Ah. Ay, meron tayong mga ilang dalang kahon. Kasi yung mga ibang gamit pa dito na may konting halaga, may konting value, ay dadalhin na ulit natin. Marami na tayong mga nadala doon. Yung mga anime-anime ko nandun na. So, kailangan natin dalhin pa yung iba dahil hindi natin siguro. <coughs> Ay, ano ba yung sinisipon ako? Masama ang panahon, para lagi may bagyo, ang lakas ng hangin, ang lakas ng lakas ng alon, medyo malamig na kanina. Iba na yung lamig. Kumbaga ay may ano na, may... Kanina lang yata ako naramdaman yun na talagang simoy Pasko na. So kailangan natin uminom ng gamot at baka naman mamaya ay sipunin tayo. Yan, maganda umiinit-init na. Ayun na nga eh, so malamig, mainit. Yan na yun, nagbibigay ng sakit. Ay nako, so inom tayo ng gamot mamaya at baka tayo magdire-diretso ang sipon. Ay hindi tayo makaraket. Nako. Usapang raket. Rumakit po tayo sa Japan. So, ano lang naman siya, two hours? Siguro naman hindi naman masyadong malaking issue yun. <laughs> Yung iba nga pumupunta pa ng Japan, di ba nagtitinda? Doon doon nag-online selling, nagla-live selling. Di ba? Yung mga nagtitinda ng alahas, mga nagtitinda ng ano, na from Philippines, nagtutur lang, tapos mga three days sa ibang bansa, nagbebenta ron ng live. So, wala namang problema, I think. Ay, babad pa sa oras yan. Yung akin naman, halos wala pa yata dalawang oras nung rumakit tayo. Na actually ay hindi talaga raket originally, kundi isang pagbibigay ng, you know, give back. Because uh, napakabait sa atin ng ating kaibigan na si Ma'am Erlinda. Walang usapang magkano, walang, walang ganun. Basta pumunta ako doon para tumulong sa kanila. Kasi meron silang parang mga, uh, how do you say this, promotion, promotional campaign na mamimigay ng mga leaflets para sa kanilang darating na English lessons for Japanese and for other nationalities na gustong matuto ng Ingles na online and offline doon sa kanila mismong eskwelahan or opisina sa Japan. Ganon. Basically, hindi talaga trabaho yung aking intensyon, kundi magbigay. Nagmukha lang siyang work kasi, yun na, inabutan tayo. Na nakatulong din siyempre sa atin para makabili na ilang pasalubong papauwi ng Pilipinas. Kailangan natin yun. <laughs> Ako naman very vocal about that nung paalis pa lang ng Pinas na raraket talaga ako. <laughs> Siguro ang isa sa pinaka job-related ay yung paghanap natin ng trabaho sa Japan. May mga ilan tayong nakita pero naghihintay pa lang tayo ng, ng kanilang mga sagot, ng mga kumpirmasyon at kung ano-ano pa. Yung isa nating, uh, alam ko marami nakapanood sa inyo, na yung isa nating pagtatangka na makakuha ng trabaho rin bilang guro ay nawala ng saysay dahil na rin sa aking visa. So, okay na, pero meron silang training na kinakailangan ay eight weeks na hindi sasapat yung ating visa because nabigyan lamang, nabigyan lamang tayo ng, although meron tayong limang taon na pwedeng magpabalik-balik sa Japan, ang bawat bisita po ay nabigyan lamang tayo o meron lang tayong karapatang magstay sa loob ng thirty days. Ano pang raket yan? Actually, nakakatuwa. Doon mo marirealize na mahirap pala talaga ang trabahong ito. Yung, yung sinasabi kong raket na yun, sobrang init na buti kayo sa amin, magaan, di mabigat. Pero yung, yung ibang mga gano'n na ginagawa, sana naman ay komportable pa rin sila deep inside. <laughs> Yung habang nasa loob sila nun. I'm talking about mascot. So yan po ang raket na ginampanan ko or ginawa ko nung nandun tayo sa Japan. Eto. Kasa.
Kasya po.
Nasaan ako? So, Dini.
Yes.
Sakay po kayo pa loob.
Nakaharap, nakaharap ako, no?
Opo.
Mm.
Ayun.
Sige.
Sige po, sakay pa lang kayo.
Who is Ponchang right now?
Paano ko makakasakay doon sa isa?
Dapat kasi nakaupo.
Ah, upo muna.
Ay, ah, ah, okay, sige.
Ay, nakaupo siya dapat.
Upo kasi siya. Oo, upo dapat. Hindi kasi maka...
Di ba ang sikip niya kung naka-ano kayo? Naka-belt?
Hindi, hindi, hindi.
Okay lang po.
Hindi, sige.
Okay, and then, ayan, okay.
Ah, dyan ka.
So, Dini.
O, sige.
Pag ganun siya.
Oo. Oh, para ka nagsusot ng damit, gano'n.
Tagalin ko na nga ito kasi meron pa akong ano yun.
Oo, maano ka. Alright.
Simula nung dumating ako, nagkaroon ako ng pula-pula ko, ano-ano, pati sa ulo.
So, yan ang dream job mo, ikaw nga si Ponchang.
Para akong manganganak.
Mapapataas na siya sa loob. Taas mo na siya sa loob.
Diyos ko, suhi ang bata! Okay. Tapos, ano?
Sige po, taas.
Taas pa, okay. Yun. Yun, okay. Lalabas dyan ang pa ako, di siya?
Lumalabas ba?
<laughs> Lalabas.
Parang lalabas ang bata. So, kung paalam bata. Buti lang hindi butas yung medyas ko. <laughs> Hayop na yan.
Lalabas yung ba lalabas yung bata.
Diyos ko.
<laughs>
Ay, ang bata.
Hi.
Hindi, dapat nakatayo na siya.
Yeah, okay na. Harap ko na. Pero kailangan malabas muna yun.
Labas mo muna yung paa niya.
Ah, yung paa ko.
Para siya na paa.
Yeah, ilabas muna yung paa ng bata. Okay.
Si Ponchang po ba yan?
Oh, si Ponchang. Gusto niya si Ponchang.
Okay. Ayan.
Ayun nga daw yung dream job niya.
Isa pa yun. Yan. Alright.
Ayan, ayan na, ayan.
Ah.
Ayun lang.
Ay, body suit pala talaga.
Sumabit ako.
Sumama yun. Bodysuit talaga siya. Kaya nga sabi ko tanggalin mo.
Hindi pala to kaya suotin na mag-isa ka, ma'am. Kailangan pala talaga.
Hindi kaya.
Oo, hindi kaya.
Talagang ano yan. Talagang dalawa yan.
Ay, talagang, ka- okay lang kayo na ano?
Ingatan niyo yung zipper. Ingatan niyo yung zipper, ah.
Mag-pants?
Okay lang, mahal. Okay lang.
Ah, okay.
Ingatan niyo. Ano niyo, ano, ano, ang ingatan niyo yung zipper kasi pag nasira yung zipper, patay na.
Tapos, ay oo.
Mahirap ng ano yan.
Hindi.
Sa aming bistrag.
Parang pag siwa nga nagsuot niyan, kulang yung haba ah.
Hindi po pala pwede sa ano daw, ma'am, sa
Mainit siya.
Hindi, okay lang. Eh, dito nga, hindi, masya, hindi siya masyado mainit here.
Hindi nga kasi malamig nga eh.
Hindi lalo na outside.
Oo.
Oo, tamang-tama lang yan kasi malamig naman sa labas, eh.
dream job niya naman daw po talaga.
Ah, oo.
Dream job ko, so
Dream job.
Let's fulfill your dreams.
I can do it with flying colors and flying letters.
Wow.
<laughs>
Let's do your dream job.
Let's do it.
<laughs>
Let's do it.
Oh, so partneran kita?
Yeah.
Let's, eh?
Ay, gusto niyo?
Si bebe ko.
Kayo magsuot ng bebe ko?
Kaya na po si bebe ko.
Ay, tas karima!
O, pa rin yun.
Hmm.
Sige.
Ah.
Atan tayong dalawa.
<chuckles>
Tapos video-video nyo lang kami, ha?
I- I-fulfill din po
Yes, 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 of course we will do.
O, mahal, tara na.
natin yung
Ah.
Behind the scene. Kita-kita yung leeg. Ang liit. Hirapan magagawa na ba? Baba.
Diyos ko. Ang hirap rumakit. <laughs> May sombrero nga pala yun. Buti hindi siya nahulog kanina. So, sinama po natin si Kitty at yan. Nakaraket ng bonggang-bongga si Kitty. So, so yan. Eksaktong sinamahan tayo ni Kitty, kaya tiyempo. Dalawa yon mascots na yon. So, siya yung kumuha dun sa isa. O, diba? So, nakaraket siya ng pambili na kung anek-anek ng mga <laughs> ah, uh, sitsirya. Ang hilig sa sitsirya ni Kitty. Mga sitsirya at mga, mga cookies at tsokolate na i... ipupuno ulit niya sa kanyang mini grocery sa kanyang bahay. <laughs> Ayan! So nakita niyo yung aming raket doon. <laughs> Ang init, alam niyo ba, tagaktak yung pawis ko dito sa uh, likod at saka dito sa leeg. Eh medyo bukas pa naman to kasi mukhang, uh, ano, mukhang hindi talaga fit sa akin. Kaya labas to. So ginagawa ko na lang, medyo gumaganon ako. Or minsan nakahawak dito para hindi naman masyadong kitang-kita yung pagiging human. Diba? So dapat eh, manatili sa kanilang imahe na talagang ikaw ay isang ano, kakaibang uri ng <laughs> creature. <laughs> Pero cute naman, di ba? And, ang hirap kasi konti lang talaga yung lalapit. Sa Pilipinas pa, mas, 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 mas madali mabigay ng ganun eh. Hindi ko lang alam ah. Ah, ano ba? Pwede niyo sagutin yan. Feeling ko mas madali dito magbigay kasi mas maraming aabot. Mas maraming makiki, makikisama sa'yo, kumbaga. Sa Japan, eh alam niyo naman to, kahit nga mga politiko nagsasalita, mga natakbo na for Congress or maybe governor, ay halos iisa o dalawang kasama na wala talagang mga sandatahang lakas na nakapalibot sa kanya. Na mga dibaril, walang mga ganun. At walang masyadong maraming alipores at wala rin masyadong viewers, dinadaan-daan na lang ng tao. Hindi kagaya dito sa atin na pag politika, ganun. Talagang maraming nanonood. So doon talaga pahirapan. Yun, so pahirapan makapagbigay. Ay, hindi, hindi makapagbigay, hindi pahirapang makuha lahat o maubos yung mga ipamimigay mo. Hindi masyadong mabigat yung costume namin, pero ang hirap maglakad. And doon ka sa bibig titingin. Siguro naman dito sa Pilipinas, lalo na yung malalaking kumpanya, malalaking, yung mga mascots na nagtatrabaho sa malalaking kumpanya like Jollibee, siguro well-ventilated yung loob. Baka may mga uh, high-tech ano na yun na nagbibigay ng ano, ng air-conditioned na peg sa loob. Baka hindi lang fan ang feeling, kundi parang air-conditioned na. Siguro may mga ganun. Ewan ko lang ha. So, sa mga nag-ano na dyan, nag-mascot ng Jollibee o ng McDo o ng iba pa, paki-comment sa baba kung ano ba yung ano yung feel sa loob pag suot na ninyo yun. So, nung unang punta ko sa I P S, nagbiro na agad ako. Sabi ko, ako, naku, ako yung girl. Bagay na bagay sa akin yan. So, hindi ko alam kung bakit sa akin nga napapunta yung girl. Eh, may kasama naman akong girl. Parang, parang sa costume yata, parang mas umakma sa kanya yung sa lalaki. Kay Maring Kitty. O, parang ganon. <laughs> Hindi ko na matandaan kung paano. Sa Japan po ay maraming raket. Kung ikaw ay permanent resident sa Japan, ang dami naghahanap ng mga trabaho sa factory, ang dami mga naghahanap ng trabaho para sa caregiver, ang dami naghahanap ng trabaho para sa mga part-time na teachers, ang dami naghahanap ng trabaho para sa mga convenience stores, yung mga sa, sa labor, kumbaga, kasama ng mga construction, marami mga ganun. So, hindi ka mauubusan sa Japan kasi kulang talaga sila ng manpower. O kalimitan ng trabaho siguro, hindi na rin na-accept ng ibang Hapon. Although, hindi naman mapay-, mapili ang Hapon, hindi kagaya sa atin na mas mapili pa na college graduate ka or, or patapos ka na ng college, ay ayaw mo magtrabaho sa gasolinahan siguro, ayaw mo magtrabaho sa magtinda ng, ng mamigay ng mga leaflets, or ayaw mo mag, magtrabaho sa factory. Hindi naman lahat. Mer-, meron din mga determinado pa sa makaahon sa buhay o makaraos ang araw-araw. Pero feel ko sa kalimitan na mas maraming Pinoy ang hindi papayag sa mga mas mababang uri ng trabaho. Yun ang may feel ko lang ah. Correct me if I'm wrong. Yun ay doon sa mga sinasabi ko nga kanina na mga medyo maganda rin educational attainment or may kaya na sa buhay. Pakita ko, may dala akong ilang yan dito. Sa isang lapad naman, napakita ko na sa inyo, di ba nung nag-shopping ako, yun ang isang lapad, yun ay three thousand eight hundred pesos. Alam niyo ba, nung two thousand fourteen, two thousand fifteen, kasagsagan ng aking trabaho, na, o nagsisimula pa lang ako sa isang mas stable na trabaho. Ano yun? fifty-five. So, umuwi ako dito. Parang two thousand fifteen, two thousand sixteen, hanggang two thousand seventeen, parang fifty-five pesos. Nagreklamo pa ako sa fifty. Ibig sabihin, isang lapad ay five thousand five hundred. Naliliitan pa ako noon. Eh, hanggang sa bumaba na, naging three eight na, wala ka na magagawa. Parang pababa na ng pababa. Pero parang nag-bounce back. Parang naging thirty-nine na ng isang araw. So, eto, champ. Actually, bago ito. Sa mga nasa Japan, marami pa mga machines, mga vending machines ang di tumatanggap ng bago. Ito yung kanilang bagong five thousand or kalahating lapad. Ayan. Bago rin to. Bago rin. Hindi ako nakapagdala ng luma nila eh. So, tatlo to, tatlo. Ano, hindi, wala na tayong maipakitang lapad kasi naubos ko na, <laughs> napapalitan ko na. Ito, mahirap na papalitan to ng, ng, ng ga-, ganung palitan sa isang lapad dahil barya na. Ayun. Kumbaga sa dollars, kung one hundred dollars ay mas madaling ipalit o mas tama yung palitan. Hindi ko alam ngayon, pero dati, parang papalit ako ng ten dollars ay iba yung palitan sa one hundred dollars. So, ayan, malapad talaga sila. I-ano natin dito sa five hundred. Parang five hundred ang pinakamalapad natin pera eh. Ayun, sa maliit talaga. <laughs> Sa haba, mas mahaba naman ang atin. Ah, diba? Liamado. <laughs> Pagdating sa ano, haba. So, buo na po yung ating ano, buo na yung ating intensyon na mamili sa Japan. So, nag-iipon tayo ng puhunan. Kailangan natin magdagdag pa para masulit man lang yung pamasahe. Ang ilang bala ko bukod sa mga second-hand items na pwede nating bilhin ay mga shoes. Kasi pag nagsisi-, pag nagsisale, ay talagang mura. Imagine may mga sapatos na umabot lang ng three nine or three five. Magkano lang yun dito sa atin? Di ba mga one thousand two hundred, one thousand five hundred lang? Ang importante kasi, ano man, saan man nakalagay, saan man ginawa yan? Made in Vietnam, made in Indonesia, made in Philippines, made in, in India. Ang nagbibigay ng isang importansya ay yung katotohanan na galing siya ng Japan. Iba-iba. Kasi ang alam ko mataas talaga yung kanilang regulasyon pagdating sa pagpapapasok ng mga produkto sa kanilang bansa. So makakaasa ka talaga na maganda ang kalidad. ninety-nine percent.
Medyo gumaling na po yung ating dito, yung pamumula natin. Konting-konti na lang. And hindi sa magaspang, medyo makinis-kinis ng ano, salatin. Yan. And uh, bukas, ikikwento ko sa inyo yung gaano ba kadali ang pumasok sa Japan. Or, mas maganda siguro ay gaano ba kadali lumabas ang Pilipinas. Ano yung mga posibilidad na ma-encounter mo mga nega sa ating paliparan o sa immigration sa atin? Kasi yung pagpunta ko sa... Yung pagpasok ko sa Japan was very smooth. Yung paglabas ko sa Pilipinas ay ibang istorya. Malalaman niyo po yan sa susunod nating vlog. Okay! So yun! Nakaranas tayo sa kakaibang raket sa Japan at sana'y makaraket pa tayo pa more sa mga susunod pa nating pagpunta ron. Sana hindi lang raket. Sana makaraket tayo doon na meron na rin tayong solidong trabaho at karapatan na magtrabaho sa bansang Hapon. So, let's pray for that. Lord, baka naman. <laughs> Ayun, at kung hindi naman, ay bukas po ang ating puso at isipan na talagang dito tayo sa Pilipinas. Bonus na nga lang, ang tayo nakakalipad papunta roon. At yun muna ang ating tutumbukin. Ano yung mga pamimili natin doon? Ano yung mga dadalhin natin dito para kumita tayo ng extra. So, mag-aano na tayo? Lalagyan na natin dito yung mga kahon. Ay, yung mga kahon. Yung mga items na baka, ano, hindi natin alam, baka umiskierda o bumalik dito. Kaya ngayon i-ask ko na at maglalagay na tayo dito ng ilang mga mahalaga. At yun, kung malalahat natin ngayon, di go. Kung hindi naman, itutuloy natin bukas. At parang uulan na naman, nawala na naman yung konting liwanag na sumilay. So maraming salamat po sa inyong lahat. Is your friend Robato sa inyo gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Lapad pa more. <laughs> Thank you!